Hello guys! Good day na naman po sa ating pong lahat. Ngayon na naman po eh, syempre, nabudol na naman po tayo ni TikTok. Kaya, kasi nakita ko to, kasi nga, yung mga sapatos natin, eh, nasa hagdanan lang. Kaya nag-order tayo sa TikTok. Kaya, without further ado, papakita ko na sa inyo. So, ngayon, dumating na siya. Ito na siya guys. Ganito lang pala siya, para siyang, ano, one roller. Siguro mga, ano lang siya. Wala pa siyang twenty inches. Wala pa siyang twenty inches. Ano lang siya, more than half yard ang kanyang, tawag dito, ang kanyang haba. So, ito na siya guys. Nabali, nabili ko lang to na one hundred forty-three kasama na shipping fee. Ayan. So, atin tong, um, bubuksan. So, nag-ready na ako dito ng, syempre, gunting. So, bubuksan natin to guys. So, nag-, nagbukas tayo pero nakatayo lang tayo, di ba? So, ito na guys. Bali, ito, nakaganto siya. Ayan. Di ba? Ang ingay. <laughs> Akala mo yan eh. So, maganda yung pagka-packing niya guys. Nakakarton pa siya talaga. Siyempre, dapat lang kasi may lalagyanan to, di ba? So, ito siya. Ano to? Uh, six layer shoerack. Ayan. Ayan. Ganito siya. Pero, ito lang siya. Ganito lang siya ka lapad. Tama. Lapad niya six inches. Ang haba niya is mga, ano lang. Kung ito twelve, nasa twenty. Ewan ko lang guys. Basta. So, ayan. Bubuksan na natin guys.
Ayan na siya. Maliit lang talaga siya guys. Ayan oh. So makikita nyo. Ayan. Down natin yung ating cam. Ayan. Ganyan lang siya guys, kaliliit. So ang gagawin natin is i-assemble natin. So ito guys, ito yung kanyang laman. Bali, may mga iba't ibang kulay siya. May black, may blue, may pink, may white, may gray, may violet. So ang napili ko lang kasi is black. So ganito siya. Ayan. So, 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 ngayon is i-assemble natin. Ay! Bakit? U P? Daya. Paano natin maano to? Kuha tayo ng long nose. Bakit na U P? Ang guys, oh. Mm. Mm. May ano siya, guys. Oh, nag-crack siya, guys. Yan, hindi na tuloy siya circle. Hmm. Meron talaga pag ganito kasi may mga damage. Ayan, oh, may damage. Pero try natin kung maipapasok natin. Wala rin kasi siya nakalagay ng manual. Sabi niyo lang siya. So, parang ganito siya, guys. Pang shoerack lang talaga to. So, ganito lang siya, guys. Ganyan. So, magpo-form tayo ng ganito. Yan.
Yan. Dito. So, ito yan. Yan. Tapos, kakabit natin to. So, ganyan na siya guys. Tapos, lagyan ulit. So, yun na guys. Tatlo na. Pwede naman siguro ganito na lang. Kaso, kulang tayo ng ganito. Yan. Ganyan. So, lagyan naman tayo uli. Mm. Mm. So, ito na siya. one, two, three, four na. four layer na siya. Tapos, lagyan na natin na siya uli. Tapos, patong na naman natin to. Nakita ko na guys yung isa. Tatlo. Yung isa, ewan na saan. So, apat siya dapat.
So, yan. Pang lima na yan siya. Kakabit naman natin yung pang anim na layer. So, ayan na guys. Ito na yung anim na layer. Ayan. Kaso, ito, tatlo lang. Tatlo lang to. Kaso, tatlo lang. Kulang. So, ito pala guys. Eto, nalagay natin dito kasi yun sa paa. Dito natin ilalagay. Kaso lang, the problem is tatlo lang. Kulang. Diba? So, paano yan? Kulang ng isa. Hmm. Ganito siya, oh. Para ilalagay dito. Eh, kaso nga lang, paano yan? Eh, kulang. Hindi ko na lang ilalagay. Ganyan na lang siya. Hmm. Ito lang, oh. Yan lang tatlo. Itong isa wala. Kaya hindi ko na lang ilalagay. Diba? So, guys, ito na siya. Ganyan na lang siya. Hmm. Ganito na. Tapos, gumewang-gewang siya. Doon na natin ito ilagay sa um, dito banda sa hagdan para ayan.
Yan na lang siya. Kaso lang gumigewang-gewang. Hindi ko alam kung ano ang kanyang ano, nagewang eh. Yung iba kasi hindi ma-shoot-shoot. So, ganyan. Tapos, lagyan natin yung mga tsinelas natin sa taas. O, diba? Mm. Mm. Malikabok kasi guys dito. Kaya nilagyan ko siya ng plastic. Uh, ayan. Meron na tayong shoe rack. Diba? So, ayan. Ayan na po. Hmm. Nilagay na natin guys. Oh, wala na dito sa hagdan. Diba? Kaso, hindi natin nilagay yung kanyang tawag dito. Hindi natin nalagay ang kanyang paa. Kasi nga kulang ng isa. So, dito sa baba, ilagay na lang natin to. O, di ba? Para hindi siya ano. Di ba? So, ayan ang aking shoe rack. one hundred plus, guys. O, ganyan na lang siya. So, thank you!